Hoy! Ikaw na naman! Bumalik ka dito!
Hoy, Toy! Toy!
Ivory! Si Ivory nasa loob! Ivory! Si Ivory nasa loob! Ivory!
Go, it's not safe here!
Sandali!
Father!
Chok, Father! Chok, Father! Okay ka lang!
Natin sila! Labas na po! Labas na po!
Sandali!
Tara! Tara! Tara na! Tara na! Tara, tara! Tara na! Tara, bilis, bilis! Tara, bilis, bilis!
Kuya, kuya! Kuya,
Mag-ingat po! Dito, kuya, bye!
Totoy!
Tara, tara, bilis!
Dito tayo, ate.
Si Totoy pa nasa loob pa!
Sa gilid.
Hoy! Si Totoy pa na doon! Tara na!
Ilabas mo na yan.
Paano ba?
Ilabas mo na yan. Tay! Ate, saan yung mister mo?
Dito, dito!
Si tatay!
Sige, sige, labas kayo.
Toy, kunin mo ito, ilabas mo!
Paano ba?
Ilabas mo na! Kailangan tulungan lahat!
Babalikan kita!
Oo!
Tay, dito tayo. Malayo sa sunog.
Tayo, tayo, tayo!
Jet! Tulungan mo ako!
Nay, nay, dito!
Nasaan si tatay?
Sa bahay namin.
O sige, dito muna kayo! Bilis! Kaya niyo na to, ha? Kailangan kong balikan si tatay.
Toy! Toy, wag na! Toy! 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 Huwag ka na makulit!
Toy! Dito! Dito! Dito!
Toy!
Toy!
Toy! Toy! Toy! Toy! Toy! Kailangan tayo umalis na, Toy! Toy!
Eh, kaano-ano niyo po ba yung namatay? Okay, sige. Pasensya na po ah. Ah, Toy, Toy. Pasensya na, bawal pang pumasok. Nag-iimbestiga pa kami.
Vince, kailangan ko makita yung tatay ko.
Sasabihan na lang namin kayo kapag pwede na.
Tama na. Toy. Uy.
Pagbabayaran nila lahat ng ginawa nila sa akin. Yung ginawa nila kay tatay. Pagbabayaran nilang lahat.
Toy, tandaan mo ha. Hindi ito yung nakasanayan mong away. Hindi ito suntukan. Toy, patayan to. Ha?
Oo. Ang mga Perez at ang mga Castillo. Sila ang may kasalanan.
Dwayne, anak, saan ka ba pupunta? Kumalma ka nga.
Tawagin mo lahat ng tauhan natin. Susugod tayo kay Don Silvio.
Dwayne, kumalma ka.
Kalma? Paano ang kakalma? Pinasabog nila yung simbahan. Binaboy nila si Daddy. Binastos nila yung pamilya natin.
Alam ko gusto mo gumanti, pero hindi sa ganito paraan. Gaganti tayo, pero mas sa tamang paraan. Kalkulado. Hindi dapat alam ng kalaban ang intensyon. Mas makakasasa isang tao kung malapit siya.
Nak, nakausap ko si Father Nico. Si Captain Alan, tatay ni Totoy, namatay sa pagsabog sa simbahan.